Him as my friend. Hindi man kami ganun ka-close na nung mga nakaraan, nung mga nakaraang taon. But simula nung 2016 talaga na, ewan ko, siya lang kasi yung lalaki that time na close na close ko that time. That time, 2016, 17, nagjowa siya.
So, ilang taon pa siya nun?
16. Kasi una kami nag-meet talaga, 2012, 12 years old pa talaga siya.
Hmm.
Kasi 1990 yata siya eh. So nung 2012, 12 years old siya, nakita kami, sinakay niya ako sa motor. Tapos nakita kami ulit 2000, 2016, 16 years old na siya. Tapos ako na nagugupit sa kanya. Tama, may parlor ako doon sa ano, may bar ako. Paggabi, pupunta siya, nagiinom siya. Tapos pagtanghali, galing siya sa school, pupunta siya sa parlor, tapos gugupitan ko siya, doon siya tatambay. Alam mo yung ganong feeling? Ay, naka-video ka pala.
Hmm.
Ayaw ko na magsalita.
Ha? <laughs>
So yun, ganun kami ka-close before. Tapos pag wala na kaming pasok, nandyan kami nakatambay Sabado Linggo, na Jigjag, na ni Diba, dyan kami sa bahay, luma pa yung bahay. Diyan din siya, dyan lang kami ang saya namin dati. Ay, Papa Vince! Bumili po kami ng kinilaw, Papa Vince. Sana kumain ka.
Pero may feelings ka na ngayon sa kanya?
Nakita na kagabi sa live ni Yaya, binigyan mo si Kano ng iPhone.
Ay. May feelings ka sa kanya ngayon?
<laughs> Yung intimate? Wala.
Ano yung feelings mo na
Hindi dahil alam kong wala akong pag-asa, hindi dahil wala rin siyang feeling sa akin. Ewan ko.
yung tingin mo sa kanya ngayon is as?
Yung feeling as friend, tapos kinikilig ako sa kanya, kinikilig. Kasi gwapong-gwapo ako sa kanya talaga eh. Gwapo talaga siya eh. Pero hindi ako na in love sa...
Pero ang dami nagsabi sa kanya babalo daw, pero pag sa personal, hindi naman.
Ewan ko ba, ang babalo kasi mahaba baba, hindi mahaba baba, mahaba ang mukha niya.
Ah, manggahin.
Hugis bigas.
Oo.
Ikaw din naman, hugis bigas ka rin eh.
Isang sako.
Hindi. Tatlong bakid.
<laughs> Katawa si Ford.
Ah, gawin G-Ford ha.
So wala talagang chance na mayroong kano at kana?
Pinipigilan ko. Wow.
Uy! <laughs>
Ewan ko, kinikilig ako sa kanya. Ang sweet kasi niya. Hindi ko alam. <clears throat>
Yung ano ba daw, yung pagsundo daw, scripted ba daw yon?
Yung nagsundo, guys, tito, asawa ng kapatid niya yon, pinuntahan kong bahay sa kanila. Tapos sabi niya, ako na lang magsundo sa'yo. Sabi ko, hindi ka marunong. Tsaka sabihin natin na script, hindi ba scripted yun? Scripted is ginagawa kasi kahit hindi totoo. Paano i-script? Anong script nun na sinundo niya ako for vlog? Binidyo ko siya for vlog, pero hindi dahil, sunduin mo ako sa video ko ha. Wala usapan na ganun. Sunduin niya, ako na lang magsundo sa'yo. Kasi tulong din yun sa kapatid niya.
Kasi may sasakyan, sayang din naman yung pera.
Oo. Oo. Kaya nga, sorry kay kuya, driver namin na lagi namin binabayaran.
Para ni makatulong na ako sa kapatid niya. O sabi ko, pagkano binabayad mo pag napasundo ka o napahatid ka? 2,000. 2,000? Ang laki naman nun. Kapatid ko na lang para tulungan din yung kapatid ko. O sige, sabi niya, ay, hiramin ko na lang yung ano, i-rent na lang natin yung taxi, ako magdadrive. Pero nagdadrive po si Kano, 3 years yata sa nagdadrive siya ng truck. Papuntang Davao, papuntang ganito.
Ah, talaga?
Oo, yun ang gusto talaga niya, yung travel-travel talaga. Kahit hindi siya nagda-drive, sumasakay siya bilang pahinante. Gusto talaga niya yung nakasakay siya tapos nagmumuni-muni. Pareho talaga kami ng hilig, di ba sabi ko, gusto ko sumakay lang sa dulog, tapos punta ng Malitbog, yung mahangin. Gusto yung ganun, papuntang Davao, punta ng GenSan, yun ang trabaho niya. Dumaguete, nagda-drive ng truck or pahinante siya. Yun. Tapos sabi niya, ako na susundo sa'yo, ganyan, ganyan, ganyan. Sabi ko, ayoko. Sumama ka na lang kung gusto mo. Tapos, nung pababa na kami ng ano, sabi ko, ay, i-video na lang kita habang sinusundo mo ko. Tapos, si Jigjag ang nagbibideo nun sa likod. Sabi ko kay Jigjag, i-video mo para may content ka. Sabi ko kay Jigjag. Kaya binidyo ni Jigjag. Tapos yung video ni Jigjag, hiningi ko. Tapos ako, nag-video rin ako ng sarili ko para mayroong ano.
Harap.
So, tsaka guys, hindi naman siya scripted na kagaya ng iba na magjowa na naghiwalay, tas kunwari lang pala, tas nagbalikan, tas kunwari lang pala. Yung nagsuntukan, kunwari lang pala. Yung scripted na, ay may ahas, ganun, ganun. Hindi naman kami, hindi ako basher nung, ano tawag nun?
<chuckles>
Sino nga yun? Yung scripted sila na pamilya?
Alagi, unsa gali to man?
Wonder Family.
Wonder Family.
O, tuwang-tuwa ako sa kanila kasi <laughs> nakakatuwa kasi mabibisit ka kasi alam mo naman acting na acting lang sila.
Oo.
Pero hindi siya, yun ang scripted. Pero hindi ako basher nila. Yun yung ganon, yung gumagawa sila to entertain.
Yung the way, oo.
Meron nga dyan, kahit alam naman nila may camera, pero ganun. Yun ang scripted, to entertain people. Because it's their intention is to get money, their intention is to entertain people. Di ba rin sa kanila i-bash sila. Hindi naman yung kagaya sa iba na panloloko na kunwari naghiwalay, tapos nagbalikan, kunwari nagkasakit, tapos namatay, yun pala hindi totoo, for clout lang, ganun ganun. Yung sa amin, totoo naman yung sinundo niya ako, hindi naman na, punta ka dito para tumaas yung view. Makikita niyo mamaya paano ko in-explain na lahat naman ng income na meron ako, bibigay ko rin sa kanya in return. Pero hindi yung, Kano, punta ka dito tapos mamaya pagdating magluto tayo tapos subuan mo ko ay mga ganun-ganun.
Video tayo. Oo.
Lahat ng mga nangyayari ka, lahat ng video nga, minsan guys, hindi nga ready lahat ng kamera ko eh. Minsan dumating si Kano, andyan kami, magswitwitan kami, magkukwentuhan kami, video naman yung mga bakla. Oh, kayo lang may content, kunin nyo rin yung camera ko. Ganon, yun yung mga scripted namin pero hindi siya intentional. Kumbaga biglaan na lang. Eh, bubuisit nga ako eh, mas nauna pa mag-content, nag-upload yung mga buwisit ng mga bakla dito. Diba? <laughs> Charot lang.
Ha?
Charot lang.
Pero pang boyfriend material siya.
Feeling ko kasi, nung sinabi niya sa akin, sabi ko, oh baka may jowa ka na naman, hindi mo na ako magjowa kasi syempre, Ilang taon din ako nag-live-in, nagjowa ng seryoso, ganyan, ganyan. O matanong ko sa'yo, simula ba nung nagka-jowa ka, wala kang tinira na iba? Alam mo sagot niya? Wala. Mamatay man buong pamilya ko kasi hindi kasi maganda yung parang pangit ka na, parang hindi ko talaga kaya yung titira ako nas wala akong feelings tas iisipin mo na may jowa ka na makakonsensya ka. Yung gabi talaga. Pangit nga, iuwi ko sa bahay o iuwi ko sa ang lodge tapos titirahin ko, hindi ko mahal, makaraos lang. Sabi talaga niya, sabi ko, ay seryoso pala siya sa jowa niya. Never daw siya nakatikim ng iba nung naging sila nung jowa niya.
Eh, kung manligaw siya sa'yo.
Never rin ako magpapatikim sa kanya. Gusto ko makita yung sincerity niya. Tsaka sabi ko naman talaga, hindi pa ako ready talaga. Yung heart is closed, hindi pa siya open for public. Hindi pa siya open for someone.
Asa?
Pero yung puwet ko talaga, widely open talaga. Anytime pwede. <laughs>
<laughs>
Chares.
Ah, ganun pala yung istorya niya. Very, very interesting.
Grabe yung istorya. Guys, mag-live kami. Grabe. Ay, magkwentuhan nga kami sa live. Kahit doon lang siya, mag-live kami. Doon siya sa kanila, tapos dito ako. Magkwentuhan kami. Paano yung ano. Siyempre, hindi na natin isasali yung mga bagay ano, na mga ikakasira na ganito, ganyan, ganyan. Pero alam niyo yung gusto talaga niya, guys, may nag-offer sa extemporaneous act yung pinakita niya, kaya maganda tingnan, di ba? Extemporaneous pala yun. Parang ano, parang sa school, parang extemporaneous speech, parang ganon.
Unsa din?
<laughs> Tama ba? Papa Vince, or ang dami mong kwento ng mga ganyan-ganyan. Uncertainly, uncertainty, ano to? Uncertain, ewan ko sa'yo, ewan, bahala siya.
Uncertainty.
<laughs> Yung ganon, yung actually guys, lahat ng actions ko talaga guys, hindi naman talaga scripted. Nabubwisit lang ako kasi sila nagvi-video ng mga actions namin. Kaya sabi ko, video na rin kami. O, lagi nga ako yung mga video na mga aalis kami, tapos mag-video, may binigyan akong ganito, ganyan, ganyan. Guys, hindi ako nagvi-video, hindi ko inuutusan yan sila yung iba guys. Nangihingi na lang ako sa kanila ng copy kasi wala akong video. Kawawa nga ako eh.
Ay, nandito na siya.
Ano yan? Walang isda.
Third.
Ha? Unsa nga isda?
Tambay.
Tamban, ew! Ayun na.
Naba si Papa B?
Kato na lang ang eh.
Bebe!
Bumili pa siya ng isda kilawin kasi requesting ama oh.
No, wait lang. Ilaw.
Ha? Ay sa ba mo? Ay, di tara baga mura kasi Sakuragi sa imong buhok jud.
Hi! Sige. Oy!
Ay mura kasi Tagoro Mori.
Angel
Tagoro Mori.
Na si
Mani.
Spontaneous, hindi extemporaneous.
Papa B.
Papa Be! Kinilaw bangos!
Patabain mo si ano, galang gwap. Mahirapan po siyang
Tok gasa.
Kasi maliksi siya.
tumaba kasi grabe po siya ka-workaholic, tas grabe po siya mag-basketball guys. Pag nagtitraining daw siya sa basketball sa Manila dati, 6 hours daw, nagugulat yung mga tao sa kanya. Alam niyo ba, inopera na yan siya for scholar, ano ba yun, varsity yata sa school na maganda doon.
Varsity sa school.
Wala talaga siya matiran sa Manila. Sabi ko nga sa kanya eh, kailan yun? 2016, ay 2019-20 daw. Yun yung time na merong offer sa kanya for a very, ano, prestigious school talaga para maglaro siya ng basketball. Yun yung pangarap talaga niya na makilala sa basketball, ganun, ganun. Kasi ang galing talaga niya guys. Dito sa amin talagang ang galing, kinakatakutan talaga siya, tsaka kinukuha siyang import talaga. Ang problema, wala daw siya matiran doon sa Manila. <coughs> Sabi ko, hindi ka man nag-message sa akin para doon ka tumira, ganyan, ganyan. Wala kasi kami communication that time. Sabi niya, nahiya din ako, tsaka hindi rin ako.
May jowa ka kasi, no?
Yan, si Kuano.
Sino?
Kano.
Sure?
Daro oh.
Sure ba? Yawa.
James!
Ha?
Sure ba? Babi ako.
Kano, imaw.
Ano kasi?
Wala, uy. Si James.
Yawa, namasa pa naman ako.
Ah!
Hala, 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 hala. Halangit, siniraan ka ni Ansing oh.
Kan, ano? Kano.
Ako, siya si Kano, ako si Kana. Siya naman si Kulino.
Imaw! Ay, siya man si Maha, ako man si Chuloksen, si Chulan.
Alam nyo guys, ay, sayang. Pabot nga, ay, iPad sing be.
Ben, ayaw pa
Meron siyang picture dito guys na ang gwapo niya guys. Upload ko yun.
Ha?
Ayaw niyang i-upload kasi nga pula daw ng labi niya.
Nagkaon mo sa akong
Guys, sobrang gwapo niya guys. Promise.
Pagka yung katong lugpod niya, bi.
Mag-pictorial kami ha.
Lugpod pa.
Ito yung pictorial niya guys.
Sa imuha. Basta siya para makaon niya.
Mayawa, wala dito.
Namo to cellphone isa.
Vitamins. So. Ay, butangan naman ako nang batakan.
Ito guys, oh. Oh, tingnan niyo si Kano guys, oh. Oh. 'Di ba ayaw niya i-upload kasi pula daw yung lips niya.
Parang si Kano nasa baba.
Ang model talaga yung mukha niya.
Pang model talaga siya guys, oh.
Pero masarap din yung isa oh.
Kasama niya din ang gwapo. Pink naman sa lalaki sa isa. Ang gwapo niya, di ba guys? Ang gwapo niya. Pang model talaga siya.
Parang partner yung isa.
Wag lang siyang mag-smile. Pang ramp model, pang pictorial siya, pang basta gwapo talaga siya.
Ang tarpaulin ay ang ni pang Poster.
Poster, <laughs> ganun. Oh, tingnan mo, oh.
Dax kaya yan si Kano?
Si Kano.
Partner ko yung isa. Si ano yun eh.
Ay, magsalita.
Ha? Hala, uy, lami kaayo eh. Alam niyo guys, pag nasa harapan niyo si Kano, para siya isang ulam na mechado.
Na, di man ulam, uy.
Ayan, oh.
Yung alaki-laki ng hiwa ng mechado.
Paet.
Ganon.
Upload.
Gilok na pod ng imong giti, Brenda.
Tapos ano siya, sweet siya kahit kanino.
Oh,
Hindi lang kay, porket si Brenda yung kausap niya, kay Brenda lang siya.
Nailang lang siya. Tsaka guys, ay! Blessed morning. Thank you so much, Ate Fernan Cheng. Thank you sa 1,000 stars. Tsaka si Kano kasi, kung walang camera, grabe siya mga asar sa akin, guys. Lagi niya akong inaasar nga minsan. Babalo, be. Oh, babalo po si Kano, guys. Sige mo po, guys. Ay, wait lang, guys. Alam niyo ba yung babalo?
Pag ganun yun, di ba?
Yung babalo kasi, guys, mahaba yung baba, maliit din dito pag ano.
Ay, ma'am.
Siya, guys, paano naging babalo to, guys? Siguro wala na lang kayo talagang maiba to sa kanya, no? That babalo? Ha?
Pang model yung mukha.
Babalo ba yan, guys? Tingnan nyo naman yung babalo ba siya, guys? Ang babalo, guys, alam niyo yung babalo?
Pag ganun, diba?
Yung mahaba yung baba, tapos walang dito, yung gano'n na. Siya, haba, mahaba yung mukha niya. Hindi yung baba. Mm.
Yung babalo, ito yung babalo, oh. Pakita ko sa inyo yung babalo, ha. Para malaman niyo yung babalo.
Ay, ikaw na, tsaka
Ito yung babalo. Ayan. Yan. Yan yung babalo.
lang oh.
<laughs> Yan. Yan yung babalo. Ito naman mga matatanda na to. May masabi lang.
How true na ano daw?
Ha?
Ah!
Na <laughs> nagpapaselos ka lang daw.
Papaselos?
Sabi ng mga matanda.
Kung nagpapaselos ako, guys, hindi lang naman siya ang na-content ko.
Ah, sa bagay.
Like, what the hell? Kung nagpapaselos ako, eh di sa first time ko sana nagkaroon ng lalaki sa vlog ko after breakup. Eh habang kami pa nga, ang dami ng lalaki. Eh, dati pa ako nagpapaselos. That's my content. That's my bread and butter. Diyan ako kumikita. Tsaka yung ginagawa ko for entertainment purposes only.
Siguro no kung kanang ano ka talaga, ang dami mong jowa siguro no.
Pasalamat na lang talaga kayo na hindi ako naging maganda. Kasi kung naging maganda ako, lahat
Kulang ang maganda.
Kakatikim.
jowain ko.
<laughs> Kaon sa sing ah.
Siya nga oh, may jowa oh.
Oh, di ba?
Hi!
And we're happy kay at least, di ba? Na siya jowa. Ang singgali wala.
Naman.
Di ako basher, Brenda ha, kasi solid followers mo ako sa'yo. Prangka lang talaga ako, sorry. Madam, hanapin niyo po ang word na babalo at kung anong itsura ang lalabas.
Ang babalo po yung si Bangkay.
Okay? Alam niyo dapat yon. Hanapin niyo po yung itsura ng... Maghanap po kayo ng babalo na hugis na mukha. Hindi po siya babalo, guys. Ang babalo yung mga yakmo, kagaya nila ni ano. Hi, Arvin Montilla! Oh. Mas gwapo, walay mo tupong sa kagwapo ni...
Si Big Brother.
Tingnan nyo nga yung shape ng mga mukha nila. Yung isa walang panga. Oh. Ano kayo?
Ay!
Ano kayo? May masabi lang talaga. Kung doon yung mahal yung isa, doon kayo. Huwag nyo ikumpara. Kasi kung magkukumparahan tayo dito, ayaw ko na magsalita.
Ay, sorry.
Apakalayo.
Huwag niyong ikumpara yung isang bagay kasi magkakaiba sila ng kabaitan, magkakaiba sila ng kagaguhan, magkaiba sila ng itsura, magkaiba sila ng tite, magkaiba sila ng amoy.
Uy.
Magkakaiba po sila. Hindi mo pwedeng ikumpara yung isa sa isa. Hindi mo pwedeng ikumpara yung kakulangan ng isa sa meron yung isa. Hindi mo pwede, lahat, hindi mo pwedeng, hindi porket pangit yung isa ay maganda ako, hindi porket pangit ako ay maganda yung isa. No. Wala dapat comparison because we have our own identity, our personality, and we are called individuals.
Maganda.
Okay? Merong magkapareho halos, pero never magiging iisa. That's why we call individuals. Ibig sabihin, nag-iisa. Kahit yung kambal may pagkakaiba. Okay?
Ha?
Kuan.
Di ma?
Kalma, baby, kalma. Ikaw, Arben Montilla, makahatag og stars doon sa kabila. Ang dami sa akin. Wala kang binibigay na stars, ha? Doon ka. Nanonood ka lang yan. <laughs> Charot lang. Papa Arvin!
Sing pagdali na sing kay aron makuha ni sing mahipos.
Hoy, over na.
Ang ganda ng kuko ko, oh. Ang tagal hindi masira-sira. Oh. Abot pa kaya ito?
Oh, kani oh.
Gwen, tumayo ka naman dyan.
Kani ba? Ay sa ba?
Ano ko, oh.
Ay sa.
Ah, dahil din yung bubog niya, be.